Ano ginagawa niyo dyan, ha? Ikaw! Ikaw, putang ina mo ka! Wala akong manok ngayon sa pisto ko, ha? Gagawin kitang lechon ngayon, putang ina! Para sa Lechoox! Putang ina mo! Dito tayo manghuli! Ikaw yung lilitsunin ko! Siguro masarap yung lasa mo para sa Lechoox, no? Kaya masarap yung manok ng Lechoox kasi si Kaja yung nililitsyon namin. <laughs> Ikaw na Ling ka, putang ina mo ka.
Uh.
Ano bang ginagawa mo sa buhay? Ha? Gusto mo bang mamatay? Ah! Joke lang! Alright, let's go. Lang, magnunulan ba ako?
Bahala ka sa buhay mo.
Ayan na. Gusto ko mga Aldous eh. Saktong-saktong may ling. Saktong-saktong may ling oh. May mga supot na ling oh.
Tumesting ka! Tumesting ka lang!
Marami kasing mga bobo pa rin na aling user eh.
Anyabang mo, angas mo ah.
Five years na yata ako nag-Aldous eh. Sa, kailan ba, kailan ba nilabas si Aldous?
Your Honor, hindi ko na po alam.
<laughs> Aldous, release, dead, release. Gago, two thousand eighteen pa?
Hindi, wow.
twenty nineteen, twenty twenty. Putang ina, six years na. Mas matanda pa sa live stream ko.
Hindi sana pinabillboard mo.
Puro puwet mo na lang, idol, nakikita ko. Gusto mo masampal?
Tatamaan kita.
Ito mukhang puwet. Baka gusto mo aprikatin kita. Pumasok ka nga dito sa screen ko. Bab babanatan kita eh.
Sorry, sorry.
Wala namang puwet sa, sa screen ko. Tapos ganyan ka magsalita. Putang ina mo.
Sorry na.
Kaya maganda banatan dito. Yung ling no, yung ling pre no. Yung ling babanatan ko dito pre.
Ano paki ko?
Lawit, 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 lawit! Oy, wag kang ganyan supot, ha? Ano pangalan mo? Surgeon the Dead. Ano, ano, ano? Anong Surgeon sa Dead Dead? Baka gusto mo makatikim mamaya ng sapak ng pinakamalakas na Aldous sa buong mundo, ha?
Ano ka nasisira, ulo?
Gusto mo makatikim ng sapak na hindi mo pa natitikman sa buong buhay mo?
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
Yan ang gusto ko sa mga kalaban. Nag-click ng lin ko. I love you!
I love you too. Charot.
Malaking tulong yan sa akin. I-clear mo pa ng i-clear. Kasi sobrang bait mo. Oh, very good. Napa, napaka-sweet ng kalaban ko nag-clear.
I love you.
Oh, gago nangagaw sa mid. Tanga. Bobo kang supot ka. Ala, nag-clear doon tapos dito pinapabayaan.
Bobo ang puta.
Dito, paparmin mo ako. Tanga ka. Oh, nandito si Tuliling. Oo, anong gagawin mo ngayon, Ling? What do you, Ling? What do you, Ling? Gusto mo tulilingin kita, Ling? Haling?
Nakadrugs ka ba?
O, Ling, come to me, Ling. Come to me, Ling!
Daddy, chill.
Gago, nandun si Kadita, naglangoy. Naglangoy-langoy. Naglangoy-langoy. Oy, oy. Oh, oh. Ano, ah? Hmm? Hmm? Ano, ah? Huwag niyo akong galitin. Masama ako magalit. Kumakain ako ng tao.
Hindi totoo yan.
Nandito na siya, oh. Oo, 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 oo. Makuguluhin. Masama ako magalit.
Hindi, wow.
Ay, may nabuhay, oh. Nabuhay, oh. Nabuhay ka. Huwag ka mabuhay, mamamatay ka! Mula sa kapangyarihan!
Ah! Takbo tayo, Joy. Joy, Joy, Joy. Saklolo, Joy.
Alam mo, Joy, sobrang saya ko.
Buhay pa yun. Swerte ba? Para talagang miracle yung pagkabuhay niya dun, no?
Talaga, Charmin?
Kulang pa yung suntok ko. Hindi kasi tayo nakakain ng po... Po... Po...
Huwag mong subukan.
Puto eh. Dapat kasi kumain ako ng puto kanina eh, no?
Ulol!
Kulang yung sapak eh. Uy, nandito na sila. Oh. Pinagtutulungan niya ako. Oh. Gusto niyo ako pagtulungan?
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Oh, tangina, oh, patay. Oh. Ay, tanga. Ikaw na puro... Puro langoy ka. Puro langoy ka, ha?
Bebe, lang kita, be.
Yan pa! Oh, pre, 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 pre. Sige, pre. Sige, pre. Sige, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Kalma, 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 kalma. Putang ina mo!
Daddy, chill.
Yan sinasabi ko sa'yo. Retreat mo na, retreat mo na. Ito sa taas. Oo, oo, putang ina. Ano ginagawa niyo dyan, ha? Ikaw! Ikaw, putang ina mo ka! Wala akong manok ngayon sa pisto ko, ha? Gagawin kitang lechon ngayon, putang ina! Para sa Lechoox! Putang ina mo! Dito tayo manghuli! Ikaw yung lilitsyonin ko! Siguro masarap yung lasa mo para sa Lechoox, no? Kaya masarap yung manok ng Lechoox kasi si Kaja yung nililitsyon namin. <laughs> Wala akong pakialam sa kanila dyan.
Uh-huh.
Basta ako si Tuliling. Mamaya siling mama, pre. Babanatan ko yan, pre.
Ba't ako matatakot?
Walang takas yan sa akin. Wawasakin ko yan supot na yan. Ano pangalan ni Ling, pre?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ano pangalan ni Ling? Ay, putang ina, Smile. Smile yung pangalan niya. Magiging sad ka ngayon sa akin.
Tumesting ka!
Ay, gago, siga, no? Anong ginagawa mo dyan, boy? Ah? Uy, gago, inok ako. Pwede pala yun! Oh my God! Pwesting yawa sa animal!
Oh, kalma.
Pweste jud ka kasaba po. Tanga ka dyan eh, kademonyo sa...
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Gago, sa buwisit eh. Gago! Gila man ang itlog, pre. Gago. Kunin natin yung mga farm nila dito. Hindi naman sila nagpapa... Ay, si Tulili. Putang ina mo! Saan ka ngayon pupunta? Saan ka ngayon pupunta? Ay, tipi-tipi pa! Ay, tipi-tipi, tipi. Tipi-tipi. Ikaw na lang. Hmm, putang ina. Oh, sige, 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 sige! Sige, pumasok ka dito! Puta, pumasok ka. Tangina mo, ulit!
Here we go!
Gago ka! Kikigil ako! Kikigil ako!
Lakas mo!
Sige, puta ka. Ang tapang mo! Ang tapang mo kaya! Matapang ka ba? Puta! Puta!
Ang lakas oh! Oh my God!
Kala niya siguro, no? Tatapang eh. Huwag kayo magtapang-tapang sa akin.
Ba't ako matatakot?
Gago ka, Ling! Wala ka na takas sa akin, Ling! Mamatay ka, Ling!
Ah, fuck you kang supot ka! Saan ka pupunta?
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Ayun, putang ina, dito pala oh. Dito kay sa akin! Dito kay sa akin! Putang ina nyo! Sige! Dito ka sa akin! Putang ina mo! Ito pa! Puta! Puta! Simi, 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 simi. Dawi, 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 dawi. Ay, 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 ay. Back, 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 back.
Ano ka nasisira, ulo?
Likuran nga natin itong mga inayupak na to. Tangina niya, yung umuwi ah. May pag may dumaan dito, patay. Tumalon ka dito, putang ina. Tumalon ka, tumalon ka. Pak! Mm, putang ina, nag-last kill oh. Grabe oh, grabe last kill niya oh.
Bobo ka ba?
Takot na takot chupot eh. <laughs>
So malulungkot na ako niyan.
Lalakas ng mga kasama ko ah. Pero di nila pinap napapansin pre, binubuhat ko yung mga supot na yan.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ikaw na Lingka, putang ina mo ka. Ano bang ginagawa mo sa buhay? Ha? Gusto mo bang mamatay? Ah! Joke lang! Grabe mga kasama to, nilalakasan masyado. Dapat ako lang yung malakas!
Tatamaan kita.
Bawal kayong maging malakas! Huwag niyong tapusin! Fuck you!
Hoy, bad yun ha.
Ling, mabuhay ka na din. Putang ina mo. Bobo ka na nga, supot ka pa.
Gagawin, lungkot ko na. Lungkot ko na.
Sus, pastila na lang gid. Ay di puta! Eh, G G na kayo. Pisting yawa, wala klaro nga laro to.
Huwag kayo iiyak.
Hoy, balir! Tapo! Tang ina mo, balik! Gago mga kasama, putang bukok-bukok kasi putang ng ling mo, putang ina mo.
Sorry na!
Bobo kasi ng ling eh! Tuturuan ko to magling, tanga-tanga magling. Ayun, ayaw ko ganito manalo eh, yung mga tanga mga kalaban eh.
Anyabang mo, angas mo ah.
Nakakabad trip manalo na tanga yung kalaban, buwisit talaga. Baka mamaya mga computer to mga kalaban natin. Be, tingnan nga natin. Parang computer nga yun, pre. Ay, putang ina, kaya pala, buwisit na yan.
Sorry, sorry.
Kaya palang tanga-tanga niya, putang ina mo. Moonton, ayusin mo yung mga computer, yung mga A I. Bigyan mo naman ng lakas.
Ang sakit mo namang magsalita.
Akala ko ba mas matalino yung mga A I? Ang ina, computer kalaban namin eh. Putang ina, yung isang kasama ko, trinatrastok pa yung mga kalaban. Tapos A I pala.